Dahil undas na nga ni mga kahilab ay samahan niyo ako din sa sementeryo at ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba mag-gold at ano nga bang pamamaraan ang aking ginagawa. Una nga na yan mga kahilab, syempre kailangan mo ng mga gamit. Ano mga gamit ba ang kailangan? Yung po ay basahan, gaas, yung nagamit sa ilawan, at yung brush na nagamit sa mga kalawang. Ang purpose po ng brush na yun ay syempre unang-una sa lahat, ipapangkuskus mo yun sa mga sa mga pangalan ng mga yumao. Pagtapos nun ay basahan naman para naman matagal, matanggal yung mga dumi-dumi. And then pagtapos nga kuskusin ng basahan, at ito nakita nyo naman, kailangan nyo ng timplahan ng gold. Kailangan nyo na magtimpla ng gold at ayan yung gold na inasabi ko. At ipapakita ko dyan mga kailab kung paano ko ginagawa yung gold na ipupunas dun sa pangalan ng yumao. At syempre kailangan ay meron kayong panungkit, kinakailangan yan para mabuksan nyo yung gold na inasabi ko dahil mahirap yan buksan mga kailab. Kasi kailangan yan ay dikdik ang pagkakasara ninyo para hindi matapon pag kayo'y naglalakbay. At siyempre kailangan nyo maglakbay, magtanong kung sino ang magpapagold. At ayun, kita nyo naman mga kailab, nabuksan ko na yan. At ipapakita ko dyan mga kailab kung paano ko tinitimpla yung gold. At dahil, <clears throat> at dahil mahirap-hirap pong gawin yan mga kailab, kailangan po dyan ay tansyado. Hindi sobra, hindi kulang, tama lamang. At ayun, kita nyo naman. At ang purpose nung hawakan nung ano, yung dulo ng hawakan ng brush, yun ang magiging pangkahot nyo dun sa gold.
Nagpa-gold ka po, sir? Ah, may gold daw po.
At ayan, ang lang laman palanganin ng gold na yan ay yung parang langis, di ko alam kung ano yan. Parang oil, use oil, tawag dun. Then imimix nyo mga kailab,
Mga bat ay mga
Mga bata po yun, yung mga baguhan na ano.
kailangan sakto, hindi kulang, hindi sobra, sakto lamang talaga.
na ibang magawa.
Then pagtapos nyan, kailangan nyong i-mix.
Marami po ang aming ginoldan doon ay hindi man inayos.
I-mix lamang yan mga kailab para maghalo silang dalawa. Kailangan haluin, haluin, halo, halo, halo lamang ang kailangan dyan. Sabi ni Insan ay kailangan mekos-mekos. And then after nun, pwede nyong gamitin sa pangalan ng mga yumao. Din yan sa mga ano, kumbaga doon sa mga lettering, kumbaga doon sa mga design. Yan yung mga nasabi ko mga kailab na gold. Yan yung mga pangalan na halos hindi na makita, walang buhay, ay aking binubuhayan. Kumbaga binibigyang buhay ko yung mga kanilang mga itsura. Makita nyo naman ang inuna ko dyan ay yung cross dahil malalim ang pagkakabakat. Mas maganda mga kailab mag-gold pag malalim po ang bakat. Kasi pag yan ay mababaw, ay naku, ang hirap mag-gold niyan. Dahil pag pinunasan ay nadadala. Kung napapansin nyo mga kailab ay mga sobra-sobra ang mga padali ko dyan. Sabi nga ni nung mga karamihan na ginoldan ko ay sabi, ba't ganun daw, gulpi ang amos? Ay sabi ko, hindi pa po tapos yan, marami pa pong agawang pamamaraan dyan.
Siguro mga kailab ay nasa twenty o sampung mga katao ang nagtanong sa akin na ganun.
Pababa na lamang, ay hintayin daw. Baba na lang.
Ay nahayaan ko na, hindi na ako naimik at sabi ko ay, ang sabi ko lang po ay, hindi pa po tapos yan, atin nyo na, ah, tignan nyo na lamang po pagtap-, pa, pagtapos kong pabakatan. Ah, para sa akin, paba-, pabakatan tawag yan mga kailab. Kita nyo naman mga kailab ang resulta.
Hello po.
Ah, una pala ang hindi pa natatapos ay parang anong ganda ng tignan.
Paupa mo Magkano pagpintura?
P S P. Ganyan eh.
At talaga naman mga kailab, sa pag-gold, kailangan po talaga ng pasensya, kailangan matyaga ka, kailangan magaling kang magkumbinsi ng customer.
Sabi.
Kasi hindi man sa iyo malapit yun, kailangan ikaw mismo ang malapit. Apilitin mo at tanungin mo. Magawa ka na ng paraan mga kailab para ikaw yung makarami kasi mahirap pong tutuusin ay mahirap talagang mag-gold. At kung matatanong nyo mga kailab kung magkano ang singil ko, uh, sa isang lapida po mga kailab, ang singil ko ay isang daan ang isa. Isang pangalan, ganun, isang daan yun. Pag mga ganyan, mga ganyan, malaki, isang daan ang singil ko dyan. Pero pag yung mga tatluang pangalan, apat, malaking lapida na yun mga kailab, mahirap-hirap na po yun. Dahil yun ay mabala, makain ka ng ilang minuto. Minsan naabutin ka ng isang oras, kalahating oras sa pag-gold. Ay pwede nyo pong singilan yun kung gusto nyo namang mag-gold, i-try nyo. Pwede nyo singilan yun ng mga nasa three hundred plus. At kung sa, nasa kanila na yun, kung tatawaran ng may-ari ay tatawad po sila ng two fifty. O sige, larga, ya, pwede na yun sa akin, two fifty, fifty ang tawad. At dyan naman mga kailab, talagang kailangan mo din ng malalak-, malakas na pangatawan kasi hindi ka pwedeng sumabak nang ikaw'y patamlay-tamlay dahil ikaw po ay tirik na tirik sa araw. Kita nyo naman mga kailab na ako dyan ay nako naman. Sabi ko nga ay nagasakit na yung aking ulo ay natiis ko lang. Ay wala kitang magagawa, ganun talaga ang buhay mag-gold. At kung bibiruin mo mga, kung tutusin mga kailab ay inaisa-isa ko pa yung mga pangalan niyan. Isang pangalan, dalawang nudnod, ganun ang pamaraan. At dyan nga ni mga kailab, ano, kita nyo naman kung paano pamamaraan ang ginawa ko. At ayan, natapos na ako yan. Kailangan number one yon. Kailangan isawsaw ang brass sa gas para hindi matuyo at manigas. Then after nyan mga kailab, tingnan nyo lang kung ano susunod na gagawin ko para naman uh, sa sunod kung, gust-, kung ayaw nyo nang magpa-gold sa mga mag-gold sa sementeryo, ay pwede nyo, pwede naman kayong bumili ng sarili nyong gold. At ito na yung video na ginawa ko para sa inyo. Para sunod na undas ay marunong na kayo kung anong gagawin. At ayan, yung takip ng gold mga kailab, ibabalot nyo. Then ilalagay nyo, ilalagay nyo ng gas para yan yung magiging silbing panglinis sa mga sobrang gold sa bawat letra. At ayun, kita nyo naman mga kailab, ayan. Kita nyo naman pagpunas ko mga kailab, anong linis. So ayan o.
Makuskos, kuskos ang kailangan. Kailangan ay magaan mga kailab ang kamay. Bawal madiin. Bawal ang madiin dyan mga kailab kasi pag diniinan mo maigi yan, madadala lahat ng gold. Nasa paglagay din mga kailab ng gas, bawal din po ang sobrang gas kasi pag sobrang gas mga kailab, sasama ang gold sa basahan. Kailangan tansyado lang. Kita nyo na mga kailab kanina ano, yung paglagay ko ng gas ay inapahid ko pa sa kamay ko pag ay inapakalat ko pa maigi. At ayan o, kabilisan mo din mga kailab. Kung napapansin nyo mga kailab, kailangan isang kuskos palit ng basahan.
Okay lang po.
Kumbaga I mean palit ng basahan na yan o. Kailangan ay para malinis. At sa mga kailab, kabilisan na tapos na agad akong magyumari dyan.
Hindi na. Hindi na.
Tapos ko na agad goldan. At sabi ko nga na at yabat parang basa yung puwit ko ay mali ko mga kailab.
Para ko sumaiper. Opo ang kuya eh.
Naupuan ko yung, yung foam na nagatusukan ng bulaklak. Ah, kwento ko rin mga kailab, sa tagal-tagal ko na rin pong nag-gold. May get, ako po ay nagsimulang mag-gold ay grade six.
Thank you po.
At karamihan ko naging gold ay, aso, nung una mga kailab ay ako'y takot na takot. At an anong dami ko nakikita mga bungo, ang mga kalansay, nasa kabaong pa mismo, nakita ko.
Anong amos na yun? Anong amos na yun?
Mga buto, minsan nga ni mga kailab ay yung lapid ang inaaguldan ko ay nandun pa yung buto.
Thank you po. Yun yung agwan. Anong amos?
Nandun pa, nakabarang, ay natagtag ko pa yun. Ay experience ko mga kailab ay anong gaan pala ng buto ng patay ng tao.
Ito po yung resulta niya.
At sa mga kailab, hanggang dito na lang. Sana nakatulong ang aking video sa pag-gold.
Sila po yung may-ari.
At yan, sana, sana marami kayo natutunan.
Patayo.
At ayan, shoutout kay ate na aking ginoldan.
Patayo ang
Murang-mura lang yan, isang daan lamang. At ayan. At solid naman mga kailab, oh, yung kaninang matamlay na pangalan ay nabuo na Emmanuel M. Largado. Yan daw po yung tatay nung may-ari yan. Thank you.